Yo guys, good morning. So, ngayon is 12:38 AM na. So, March 6. So, kani-kanina guys, ayan, kakatapos ko lang mag-live sa YouTube. So, may na-experience kasi kami na ano, ewan ko lang, di ko alam kung kami lang o baka ano, kasi tingin ko hindi lang kami buong Facebook community. So, yung Facebook kasi biglang nag-shutdown siguro. Kasi biglang bigla siyang nag-log out. Then pag nilog in mo, ang lalabas, ano, unable, ano, session expired. Tapos bigla siyang magla-log out, log out. Pag nilog in mo, ganun ang lalabas. Lalog in, tapos session expired lalabas, tapos log out. Tapos akala ko ako lang yung na-experience. So tinawagan ko yung asawa ko dun sa ano, sa ibang bansa. Siya rin daw, hindi rin siya makalog in. So nakatawag pa ako sa Messenger saglit, mga 2 to 3 minutes. Tapos nawala na rin, namatay na. Pero nung una nahirapan ako tumawag, ayan. Eh siguro pa-comment naman baka kung hindi ko alam kung kami lang naka-experience ng ganito o meron pang iba. Kasi ang hirap eh. Dito lang kaming ano, so sayang din kasi doon kami, doon ito lang si Facebook lang inaasahan namin doon sa ano, sa mga paninda namin. Kasi wala namang kaming pwesto na pwedeng pag-anuhan. Kasi ang mahal ng upa. So balik Facebook lang kami umaasa ng mga post namin na online. Ayan. So kasi dito lang naman to sa amin, sa lugar namin. So sayang din kasi ano, tsaka kawawa din baka mamaya meron nagla-live biglang nawala nung time na yon. So ayun, ang hirap kasi hindi namin to mabibenta yung mga items namin na paninda. Kasi di rin naman namin pwede ano sa TikTok kasi yung TikTok kasi hindi naman ano masyado, hindi kagaya ng Facebook. Yung TikTok kasi mga pang ano lang yun, mga pang bata, teenager, gano'n. Kasi yung Facebook, may yung mga nanay, nanay, ganun, tatay, yun, nakakapag-Facebook yun, nakaka-order. Doon kami kahit papaano eh, hindi ko alam, siguro ano, hindi lang kami yung Naka-experience. So ayan. Pa-comment naman baka sakaling may makapanood nito guys. Ayan, pa-comment naman kung naka-experience nyo rin ngayon. Di ko alam kung anong oras eh, pero kanina pa ako nagla-login, di talaga makalogin. Then tinatawagan ko ulit yung asawa ko, hindi ko na matawagan. Ayan. So siguro ewan ko lang, baka may iba pang naka-experience nito ngayon. Ayan, pa-comment naman guys. So ayan, hanggang dito lang muna. Tatry ko ulit mag-login. Ayan, balitaan ko kayo pag nakapag-login ako guys. Ayan, salamat kung ano naging problema. Yun. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you, thank you.